Husky, ninakaw at pinalitan ng isang stuffed toy. Ang nakakaaliw na insidente, nahuli cam! Kakaibang dog napping ang naganap sa Glouchester, Massachusetts. Nagpapahinga kasi ang husky na si Gunnar sa kanyang bakuran nang dumating ang isang pitong taong gulang na batang babae na may dalang collar at stuffed toy. Makikitang tinanggal ng batang si Olivia Myers ang mama's boy collar ni Gunnar at sinuotan ito ng collar na may nakalagay na Olivia's Boy. Iniwan din niya sa pwesto ang bitbit na husky na stuffed toy sa pag-asang walang makakapansin ng pinagkaiba nito sa tunay na aso. Inaya ni Olivia ang husky na tumakbo paalis at ilang saglit lang, sumama naman ito sa kanya. Ano nga ba ang buong kwento sa likod ng mga nakakatuwang pangyayaring ito? Alamin natin yan. Habang nangyayari ang insidente, pinanonood na pala ng fur mom na si Amanda Sullivan ang dognapping. Sa halip na pigilan ito, pinanood niya lamang ang bata na gawin ang kanyang perfect crime bago ito puntahan sa kanyang bahay upang bawiin ang aso. Napag-alamang una nang sinabi ni Olivia na kukunin nito ang husky. Matalik kasing magkaibigan ang bata at aso. Simula nang magkita sila dalawang taon nang nakakaraan. Ngunit bago nila nakilala ang isa't isa, nakaranas umano ng depression si Gunnar dahil sa pagkamatay ng kanyang dalawang kapatid. Kaya nang dumating sa buhay niya si Olivia, muling sumaya si Gunnar. Welcome anytime ang bata sa bahay ng aso upang makapaglaro sila. Pagbibiro pa ni Amanda, tanggap na niyang tila pinaghahatian nila ni Olivia ang aso na pareho nilang inaalagaan at minamahal. Ngunit ikaw, anong reaksyon mo sa ginawang dog napping ng bata? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.